For today's video. So, ngayon, pahinga tayo konti. Naisip ko lang ngayon, gusto ko sana mag absent. Kaya lang, wala akong maisip na dahilan. Uh, kasi tinatamad-tamad na naman ang kalangga ninyo. Yan guys, tinatamad talaga yung mga kalangga niyo. So, but anyway guys, uh, shoot hard. Pagod po ako. Ayan, syempre. Pahinga muna tayo. Kahit sa simpleng oras lang. Ayan. Thank you sa inyo sa nanonood sa ating lives at sa videos natin. Uh, good news pala, meron tayong YouTube channel. Please support on this my YouTube channel, Bin Pantalan po. Yan natin. Please paki-subscribe na lang. Maraming salamat. Bye bye. Amping kayo.